Hello guys, so mga kasari, welcome back to my channel. So ayan guys, mag-update na naman ako sa inyo for today's video. Yan, puro unboxing ulit guys ang Indays guys. <laughs> So ayan guys, ang aking mga binili, mga unboxing-unboxing lang lagi. Eh, wala pa naman akong ma-share sa inyo guys ng kung ano-ano pa mang mga ano, improvements dito sa aking bagong open na tindahan. So nakaka two months na din ako guys, kahit papano mga kasari. So ayan, aking mga pinamili sa araw-araw, mga additional na paninda, yan ang mga binibili ko guys. So bali, pinagdugtong-dugtong ko na lang yung mga unboxing ko ng mga aking paninda. So sa ngayon guys ay nakaka two months na ako ulit dito sa bago kong pwesto. So yan, medyo sa awa ng Diyos ay medyo okay naman yung bentahan kumpara, compare dati dun sa dati kong pwesto. So dito kahit papano medyo may impo, impo improvement naman. So nakaka two months pa lang naman ako guys. So sana is patuloy pa rin naman lumakas. So ayan guys, yung aking mga pinamili yan sa araw-araw. Eh, yan, minsan nakakachamba ko guys ng mga maraming free. Malaking bagay kasi yung mga free. Ayan, medyo malakas sa akin dito guys yung mga tinapay na ganyan, mga tinatinapay na ganyan. So, uh, nabibili ko siya ng six pesos, benta ko ng seven. So, may one piso lang din sa isang balot. Okay na din yung guys para medyo mabilis lang. Ayan, bumili rin ako ng mais, pang ano ko lang yan guys, pang consume ko lang, lalagain ko, tsaka bumili ako ng pangnilaga, pang ulam ko din. So ayan guys, binilisan ko na yung aking mga video para hindi kayo mainip. <laughs> Yan ang mga mabenta sa akin dito guys sa aking sari-sari store. Ganun pa din, mga basic lang din guys yung mga pina-priority ko, tsaka yung mga pangbata. Yun ang mga medyo mabenta dito. Kaya yun ang lagi kong pina-priority. So ayan ang aking tindahan guys. As usual, maano, magulo pa rin dahil wala pa rin siyang ano, mga, wala pa rin akong mga patungan. So hindi ko na muna iniisip yun guys. Mga nakakarton pa rin yung ibang mga paninda ko kasi ang gusto ko guys, paninda muna yung meron ako kaysa sa mga patungan. So ang importante sa akin ay meron muna akong paninda kasi kung papagawa ako ng patungan is yung pera ay mapupunta lang din sa pampagawa. So nag-observe pa lang naman ako guys, kaya yan muna, tiyaga-tiyaga na lang muna pansamantala. So ayan guys, ang aking ano, mga pinamili ko yan guys sa araw-araw. So pinagdugtong-dugtong ko na lang yung aking mga video. Yan, mga hauling-hauling ko. Hindi pa rin ako nakakapag-video ng, nakakapag-upload ng mga pricing ko dito guys. So siguro soon is pricing naman para ma-inform ko din kayo sa mga presyohan ko dito sa aking bagong sari-sari store. So salamat nga pala guys sa mga uh, regular na viewers ko dyan, sa mga walang sawa pa rin sumusuporta sa aking mga video-videohan ni Inday, ay salamat pa rin po. Ayan. So yan guys, unti-unti rin pala ako nakakapagdagdag din ng mga soft drinks, soft drinks. Yan, kahit pa unti-unti. So ayan guys, thank you pala ulit sa mga hindi po nag-i-skip ng ads dyan. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Malaking tulong na po yun para sa revenue ko. Yan, kahit papano is makatikim naman ng sweldo si Inday. <laughs> Kahit matagal na akong nagbablog guys, so hindi pa rin tayo nakakasweldo. So sana sa mga hindi ay sa mga hindi po nag-i-skip dyan ng ads, maraming maraming salamat po. Uh, malaking bagay po yun guys sa akin. Thank you po. So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking vlog for today's video. Sa mga kasari ko dyan is happy selling po sa inyong lahat. Happy selling po sa ating lahat. And laban lang tayo guys palagi. God bless!